Dako tayo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, mga kabombo. Pinag-aaralan po ng naturang ahensya o ng naturang board ang dagdag na pamasahe. Nakabinbin pa rin po ito, mga kabombo, sa kasalukuyan. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner.
Wala pang desisyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kung aaprubahan o tatanggihan ang hirit ng mga transport group na dagdagan ng piso ang minimum na pasahe sa mga pampasaherong jeepney sa buong bansa. Sa isinagawang pagdinig, iniharap ng Pangkalahatang Sanggunian Manila and Suburbs Drivers Association Nationwide o Pasang Mazda, Alliance of Transport Operators and Drivers Associations of the Philippines o ALTODAP, at Alliance of Concerned Transport Organization o ACTO ang kanilang mga argumento para sa dagdag pasahe. Ayon sa kanilang legal counsel na si Attorney Veronica Soriano, apat ang pangunahing dahilan ng kanilang petisyon. Mabilis at tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng langis, paglobo sa gasto sa operasyon at maintenance, kakulangan ng fuel subsidy mula sa gobyerno at kakayahan ng mga manggagawa na magbayad dahil sa itinaas na minimum wage. Gayunman, iginiit ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III na kailangan ng mas kumpletong datos bago makapaglabas ng pinal na desisyon. Binigyan niya ng 10 araw ang mga petitioner upang magsumite ng position paper hinggil sa epekto ng dagdag pasahe sa ekonomiya at sa mga minimum wage earners. Dagdag pa niya, hihingi rin sila ng pag-aaral mula sa Department of Economy, Planning and Development o DepDev kaugnay ng magiging epekto ng taas pasahe sa inflation. Target ng LTFRB na makapaglabas ng resolusyon bago matapos ang Agosto at isumite ito sa Department of Transportation para sa review. Samantala, iginiit ng mga transport groups na matagal na ang huling fare adjustment. Lalo't umakyat na na mahigit 4 na piso kada litro ang presyo ng diesel mula nang inihain nila ang petisyon 3 buwan na ang nakalipas. Nanawagan din sila sa mga oil companies na ipaliwanag ang nagiging batayan ng kanilang sunod-sunod na dagdag presyo. Habang wala pang resolusyon, sinabi ni Guadiz na pinag-aaralan ng LTFRB ang pagpapalawak ng Pantawid Pasada Program na kasalukuyang naipatupad sa Davao at Cebu. Sa ilalim nito, makakatanggap ng katumbas na halaga ang mga tsuper kada kilometrong biyahe bilang tulong sa araw-araw na operasyon.
Baka ho ito yung mag-trigger ng napakalaki hong inflation sa atin. So, babalansin ho natin lahat. Una ho, yung kahilingan ng transport group. Pangalawa, yung request ng mga commuters. And pangatlo po, yung epekto ho nito sa ekonomiya.
Po namin yung kanilang kalagayan. However, we still would want a complete data from them bago po kami magpatupad o bago po namin pagbigyan man yung kanilang hinihingi. We are studying into that possibility na kahit na hindi ho $80 per barrel ho, pag yung ibang factors naman like wages, like operational costs, kung tumaas po to, it could also be a triggering point.
Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.